Grabe. Umulan naman po ng malakas. Buti na lahat dito na ibaba itong yero.
Gapiso naman.
Grabe nga, kalalaki ng patak. Ah. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ngayong araw po ay may patrabaho po ulit tayo sa ating rooftop. At kami po ni Bossing ay nandito ngayon sa fish pond. Ah, pauwi na rin po kami ng bahay. Ayan po, titinataas na po nila yung mga bakal. Kanina pa po pala sila nagtataas. Kami po yung kadadating lang galing fish pond. Tinatalian po nila ng lubid. Tapos ayan po, dalawa po silang nag naghihila dun sa taas. Si Kuya po ang tagapagtaas na yung bakal. Anong pangalan mo po, Kuya?
Gini.
Ayan po, tinatalian pong maigi. Ayan po, si parang Edgar naman ang nagtatali ng mga bakal.
Nakakapangit ng mukha.
Ito na po yung mga bakal. Naiakyat na po. Isa-isa na pong iniaakyat. Bali, tinatalian nga lang po ng lubid. Para po mahila po nila pa, pataas. Bali, tinatalian nga po ng lubid para po mahila po nila pataas.
Update po. Ayan, nagtatanggal na po ng bubong. Ako po'y nandito sa palayanan at mahirap pong lumapit doon at baka tayo yung mga bagsakan ng yero, ng kahoy. Malaki po ang dilim at umuulan na po. Update po dito sa taas na tinanggalan na po ng bubong. Biglang umulan ng malakas. <laughs> Ah!
Kaya tayo nagugulaw. Eh, ah.
Grabe. Umulan naman po ng malakas. Buti na lahat dito na ibaba itong yero.
Ba, hindi ko tatanggalin.
Ah, hindi mo na.
At makakabangga kayo.
Ay, oo. Pagka umulan.
Oo, dito lang ito.
Paulan-ulan po ngayon ang panahon. Tilat makikidaan nga muna ako din, ah. Papasilip ko lang itong... Yeah, lakas po ng ulan. Grabe.
Dito ba? Dito ko ang ano.
Maulan ang pagtatrabaho nila. Pero yan naman pong ulan ay pabugso-bugso lang. Mamaya ay liliwanag na ulit. Maganda pa nga pala itong yero, honey. Maha, mahahaba.
Dito ba ito yung ito?
Kailangan lang ay ito ilalagyan ng kawan, honey. Gawa ng may mga butas ng pinagpakuan.
Kasi.
Saka ito yung isang taon pala namin nagagamit. Hindi namin nakalaing makakapagpa ayos kami ng bahay ay.
Bakay. <laughs>
Kaya, pero hindi naman masasayang itong mga yero. Oh, grabe po. Oh.
Hindi na ako tatay ng bakal.
Oh! Woo! Binuhos ng napakalakas na ulan.
Mamaya na na, kung bakit na bakal.
Ah.
Gapiso naman pa.
Grabe nga, kalalaki ng patak. Ah. Mahina na ang ulan. Abay, sa Dinahican ay mainit.
Wala na, inipos tayo mo yun. At pinalak na yung ligid.
Grabe po. Kaunting ulan lang ngayon ay pero ah, nagdanaw dito ah, nagkatubig. Ayan po, update dito sa taas. Natanggalan na po ng bubong. Ayan po, marami pa tayo ditong kahoy. Tapos ito po yung yero na tinanggal. Ayan. Yun dati po namin itong yero dun sa aming lumang bahay. Dun sa dati naming bahay. Magtataas na po sila ng mga bakal. Kaunting ingat laang po.
Baliktad pare.
Naku ka din eh.
Wala tayong level hose.
Ah, wala pare.
Aba ah, nakakahiya. <laughs> Huwag mo na ko level hose. Ilipat nyo ito uli doon sa kabila. Kilat.
Sa dulo.
Itong mga drum.
Sa dulo, sa dulo.
Oh, at lalagay na natin bakal doon.
Ayan po, tililipat naman nila itong bakal.
Kabila naman.
Sa kabila naman po.
Diyan mo na lang, idol, yan. Diyan mo na lang ibaba. Diyan. Huwag mo lang, at dito ito lang kunin natin ah. Para magamit. Oo, oh, drum lang.
Wala naman diyan babagsakan at iyan ay likod. Likod lang yan. Aba, yung pong anuhin, pantayin iyang kuwan. Baka mamaya ay delikadong matumbay ang ano ah. Delikadong matumbay ang yung drum.
Yan guys, at ako muna po ay bababa para magluto ng pananghalian. Yan guys, at ito po ang ating lulutuin ngayon. Magsisigang po ako ng alimango. Paborito po ni parang Edgar ang alimango, ang kasag, ayan, may mga kasag din po. Ayan, hugasan lang po nating maigi. At uh, ito po yung ating ng pakukuluan. Ayan po, magpiprito din ako ng isdang salmon. Salmon baga o lamarang? Piprituhin ko po. Ay, ayusin mo ah. At si aking dugi sa ano, ihihiga mamaya. Yan guys, at atin na pong isasaklang itong ating mga alimango. Bali, tatanggalan ko lang muna po ng tali bago natin ilagay. Ayan guys, ang ating alimango. Saka kasag. Nagpiprito na rin po ako ng isda. Akyat muna po tayo sa taas. Kung anong update doon. Walang malalaglag. Akyat muna ako. Aba. <laughs> Umangat po itong ano ah. Tinaas muna. Para may silungan sila dito. Yan po ang update. Nalagyan na po ng bakal. Yung tigkabilang dulo. Pag ano kayo bumaba na rin, maka, makapagtanghalian muna.
Alas ito ng tigta ko. Wala din yung isang tagal na ginamit ko kahapon.
Hmm?
Maganda yung tigpita eh.
Tikpan chicks ito. Hindi ginagawa ko.
Pag ano, kayo muna ay kumain na.
Ang ginamit ko nga kahapon na isa da.
Ay, tayo din eh.
Taba na muna.
Tayo, tayo, kain na muna. Ito yung pare. Para itong pangturismo.
Oh. Maganda yung isa kahapon.
Madilim man eh. Yung kapon na eh.
Oo.
Oh, bukod ito sayang. Yung sa akin na nasira na.
Wala ka dito maganda.
Kaon, kaon. Dapat pala maitas natin ito.
Pasali na po natin. Ayan po ang ating sinigang. O, kain na po.
Ayan. Palinter! <laughs> Mainit tayo, high blood din tayo na.
Buseng yung isda. Ah. Yung prito.
Pag hindi ka nagtiis ng init din sa taas. <laughs> Hindi kayo mataba dito.
Ah. Mabay yung prito.
Paras lang eh.
Oh, ay, yung binigay, yung binigay mo sa akin nung nakaraan. Wala, sa may puno ng niyog.
Abusin yung ating kuwan. Yung ugugin. Oh, bayan, ang minatamis.
Hindi.
Ugugin.
Kaya hindi nakapagmas ng tilapia ni.
Hmm.
Tagal na.
Baka yung malalaki na ni.
Malaki dami naman ngayon.
Hindi na alakad ko na pakain.
Ba?
Aba yung kinakain doon.
Huwag ka na mag-alpas ng kuwan. Bangus.
Tilapia. Ay, may bangus, may laman naman na yun. Madami bangus doon.
Huwag ka na magbangus. Alimango na lang.
Hmm, natawag ka.
Yung popostihan.
Kala ko may bakal pa doon, natira.
twelve, yung, yung twelve millimeter, yung wala tayong pang-anilyo.
Meron ko.
Ah, pwede pa lang.
Yung pinatira ko na eh, kaya. <laughs>
Ihahanger natin eh. Ihahanger lang natin ang nakahanger.
Hindi naman. Gusto naman diyan.
Agapan natin bukas.
Kakabit na yan, Tilat.
Sabi ko kapakan.
Si Tilat po ay nasa sa taas. Nagtatanggal po siya ng mga kahoy. Nagtanggal na po siya ng mga kahoy dito sa taas.
Mainit.
Mainit nga.
Yan, yan. Ay, ano na, ikaw may waiting.
Hindi mo tayo.
Ha? Ito, ito. Tras.
Taas.
Usok ni gitna mo doon sa kuwan para makita natin yung T V. Dito, dito ang kuryente, ha?
Dito.
Oo.
Ay, ito ah. Dito ah.
Oo, pasok mo yan.
Pasok ko na ito.
Ay, yung kuryente yan doon na.
Kung kanina po'y napakalakas ng ulan, ngayon naman po'y lagitik na ulit ang init. Talagang dito po'y bago-bago ang panahon. May pag-init, may pag-ulan. Nagtataas na po ulit sila ng bakal.
No, kaso dito ah. Oo, mo dapat mo.
Ganito. Yung isa naman nakasabit, ganito. Sige. Tapos mo yan. Itatal, ikaw ko na.
Itatali natin muna ito.
Hindi, pare, ispat mo yung ibabaw na yan. At yung pagbo sa loob. Diba?
Oo.
Oh, sige.
Ba't muna ito?
Lakad ng pakulong, tirat.
Sorry, sir.
Pakulong na riyan. Oh. Ito ba? Ano? Ito ba? Ito ba? Ito ba? Ito ba? Yan. Ang i-welding natin yung ibabaw at ipapasok natin yung truss sa loob. Ang ilalampas natin. Para maganda tignan. Ito ba? Ayos. Good. Oh. Oh, tama, tama. Papalampas pa natin dito.
Ewan ko sa iyo.
Adjust dito, adjust pare. Sige pa. Tapos tignan sa baba, pag ilalampas natin ang kuwan, gutter lang, yun, ayos na. Kaya dito ka, titignan ko ang klebe. Ah, dito ka.
Ito yung
At titignan ko ang buwan ng klebe.
Dapat yung bago makasama mga kalabang
Alin lang ang klebe natin?
Mga dos lang.
Ha? Aba, pangako ba naman, mga siguro. <laughs> Sais.
Oh, mahaba ito.
Oo. Masama pag malaki ito. Sige. Sige pa. Pa, pa. Up, tama. Sige pa. Oh, yan, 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 yan. Sakto.
Alam mababawas pa rin, Jenny.
Ha?
Doon. Para hindi pala tayo kukulangin. Pare, kaya mong katingin doon?
Aba, may pagkating niyo pag walang bubong na ay.
Ito na may, ito na may bubuhusan.
Ay, kaya, pag nakakapin ng kuwan.
Oo.
Medyo mataas po pag ganito po siya.
Ito na ang, ito na susunod natin ah. I-welding mo muna yan. Tapos pare. Para hindi bumagsak.
Anong, is- anong pa-style ng bubong daw na yan, Tilat?
Magaganon ito? Sa ko siya sa Magaganon na.
Oo.
Parang sa ilalim yung isa, yung yun.
Magaganon na.
Hindi, yung isa ang sa ilalim.
Hindi, dito ah.
Ayun, pag ganayon.
Ah, nakagano na. Oo, ganito ah.
Oo. Yun. Ang nasa ilalim ay ito ah.
Wala tayong biga dito para magandang tignan. Itong dalawa lang ang magkakaroon ng biga. Para malinis ang ito. Ito naman tinatangko rin nata.
Ba, ito nga tayo sa ground.
Para makita ng kuwan.
Ganun din.
Pare, ito yung one, ano mo na eh? one seventy? O seven, tama na eh. six seventy yan eh.
Kailangan six seventy. Ito?
Oo.
Lakas na ng... Yan, yan, ulit ako. Tara.
Tignan mo, ano sa tingin mo, Jenny? Saan susuot dun sa dalawa?
Na, ako para.
Bantang, parang na.
Oh, dito. Dulo.
Dito?
Dulo ng ulo.
Magtataas na po ulit sila ng bakal.
Aba, dapat ay tatali ko muna dun na.
Oo, oh, itatali doon.
Galing ni Tilat umakyat. <laughs> Kahit walang hagdan. <laughs> Grabe po kalakas ng hangin.
Ingat, mahangin.
Oo nga, hindi mainit pag natrabaho.
Diyan.
Dito kasi. Hindi, hindi, dito kasi. Dito. Tulak na mo. Tulak pa rin, tulak. Sa dalawa yan, sa pagitan yan. Kaya.
Yan. Yun. Ang galing.
Sila po ay pasibig na ngayon. Malapit nang mag alas kwatro. Walang babagsak dito, Ate Lat. Ako'y dadaan. Ayan guys, aba. May ano na pala ayan.
Yero daw, yero.
Nailagay na po ang tao ng bakal na pagla kakabitan po ng yero.
Ay, sa ulo mo. Hindi ko alam kung ikaw nagyaya. Hindi pala pinatasa ulo.
Ayan na po. Mabilis lang po pala itong gawain itong sa taas. Ilan na agad yung bakal na nailagay po nila.
Yun po ay bubuhusan pa ng semento. Grabe po kainit. Hapon na pero mainit pa rin po.
Tignan natin ito ah.
Ayan po, bumaba na sila.
Baka lumipad.
Sibig na po. Ah, tapos na ang maghapong trabaho. Dadaganan lang po nila yung yero. Baka daw lumipad.
Tali, may tali.
Tali mo tilat at baka gumulong.
Sige, magmano muna doon sa ninang mo sa baba.
Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!